Kung bakit napakakupad ang serbisyo na binibigay ng C H D sa mga health workers ng pribadong pagamutan. Mga kasama, umpisahan natin ang pagkalampag. Hinanapan natin ng konting oras ang pagpunta rito. Health and Development or D O H, Regional, Regional Office ng D O H. Mag-ingay tayo mga kasama! Mag-ingay ang U P A P! U P A P!
Na nandyan ng pondo sa inyo, anong ginagawa ninyo? Kulang pa ba yung tatlong taon na paghihintay ng mga healthcare workers? Lalong-lalo na sa aming mga private hospitals? Kulang pa ba yung sakripisyo para patuloy kami maghintay sa benepisyo na ginarantiyahan ng batas para sa aming mga private hospital workers? Nasaan yung pagkalinga ng D O H sa aming mga manggagawang pangkalusugan? Marami sa amin, nagkanda baon-baon na sa utang, kakahintay sa mga health emergency allowance na para sa amin. Sana makinig kayo sa aming mga healthcare workers kasi dadami lamang ang aming bilang na magpapanawagan at hindi kami titigil tiyak hanggat hindi namin nakukuha ang benepisyo nakalaan para sa amin. Lagyan nyo ng husay ang inyong mga pagkilos. Bilis-bilisan naman po ninyo.
Ng pribadong pagamutan upang sa ganon magpaliwanag isa't isa sa mga ospital na pinabayaan nyo hanggang ngayon nag-aantay ng health emergency allowance na para sa kanila. Bakit nyo kami pinagsasara ng gate? Hindi nyo kayang ipaliwanag sa amin.